Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, Makabansa 3, Quarter 2, Week 1. Para sa unang araw, ang ating paksa ay Uri ng Kultura. Narito ang larawan ng Pasig Revolving Tower. Pagmasdan ng mabuti ito. Ano ang makikita sa larawan? Anong uri ng kultura ang Pasig Revolving Tower? Material o di material? Magbigay ng iba pang halimbawa ng material na kultura na makikita sa ating bayan o lungsod. Ang layunin ng ating aralin ngayon ay nabibigyang kahulugan ang material at di-material na kultura. Natutukoy ang mga material at di-material na kultura ng kinabibilangang bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon. Ang kulturang material ay tumutukoy sa mga pisikal na bagay o artifact na nilikha ng isang kultura. Ito ay mga tangible na bagay na maaaring makita, hawakan at gamitin. Ang mga ito ay nagsisilbing representasyon ng mga paniniwala, kaugalian at paraan ng pamumuhay ng isang grupo ng mga tao. Ang kulturang di-material naman ay tumutukoy sa mga di-pisikal na aspekto ng isang kultura. Ito ay mga intangible na bagay katulad ng mga ideya, paniniwala, tradisyon, kaugalian, wika, sining, at iba pa. Ang Pasig Revolving Tower ay isang 12 palapag na gusali na makikita sa ating lungsod. Kilala rin ito bilang ang mutya ng Pasig Tower. Ito ay ginawa noong 1974. Ito ay isang halimbawa ng kulturang material.
Ang kulturang materyal ay tumutukoy sa mga pisikal na bagay o artifact na nilikha ng isang kultura. Ito ay mga tangible na bagay na maaaring makita, hawakan, at gamitin. Ang mga ito ay nagsisilbing representasyon ng mga paniniwala, kaugalian, at paraan ng pamumuhay ng isang grupo ng mga tao. Isa pang uri ng kultura na natutuhan ninyo noong kayo ay nasa ikalawang baitang ay ang kulturang di-material. Ang kulturang di-material ay tumutukoy sa mga di-pisikal na aspekto ng isang kultura. Ito ay mga intangible na bagay, katulad ng mga ideya, paniniwala, tradisyon, kaugalian. Ito ay mga intangible na bagay, katulad ng mga ideya, paniniwala, tradisyon, kaugalian, wika, sining, at iba pa. Isang halimbawa nito sa lungsod ng Pasig ang Paskotitap Festival. Ang Paskotitap ay isang festival na ginagawa sa panahon ng Kapaskuhan. Sa pagdiriwang nito, naghahanda ang mga Pasigueño ng float, street dance at mga konsyerto. Mayroon ding Bambino Festival na pagdiriwang sa Bambino de Pasig bilang pagpapakita ng pananampalataya at pagiging relihiyoso ng mga nakatira sa lungsod. Ilista ang mga material at di-material na kultura na makikita sa bayan o lungsod, lalawigan o rehiyong kinabibilangan. Mga kulturang material, magbigay ng 5. Magbigay rin ng 5 para sa mga kulturang di-material. Alin sa kulturang pinag-aralan natin ang nais mong makita at maranasan?
Para sa ikalawang araw, mga bagay na makikita sa kapaligiran. Pagmasdan ang larawan. Magbigay ng mga bagay na nakikita sa larawan. Saan mo karaniwang nakikita ang nasa larawan? Anong uri ng kultura ang makikita rito? Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang mga bagay na makikita sa kapaligiran. Nailalarawan ang sariling kapaligiran. Ating alamin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang kapaligiran. Ito ay tumutukoy sa kabuuan ng mga bagay na nakapaligid sa isang organismo, lugar o bagay. Tingnan ang larawan. Ano ang nakikita nyo sa larawan? Ano ang kabuhayan na makikita sa larawan? Sa inyong lugar, ano-ano ang mga makikita sa inyong kapaligiran? Ang kapaligiran ay tumutukoy sa lahat ng bagay na nasa ating paligid. Kasama rito ang kalikasan kagaya ng hangin, tubig, lupa, mga buhay at di buhay na bagay, gaya ng halaman at hayop, at ang ginawang kapaligiran ng tao o man-made na maaaring ituring na kulturang material, gaya ng mga gusali, kalsada, at sasakyan. Mga panlabas na puwersa o kaganapan at iba pa na maaaring makita sa ating tahanan, labas ng bahay, paaralan, komunidad, at bayan o lungsod. Narito ang halimbawa ng kalikasan. Pagmasdan ito. Unang larawan. Pangalawang larawan. Pangatlong larawan.
Mga bagay na may buhay na makikita sa kapaligiran. Tao, hayop, halaman. Mga bagay na walang buhay na makikita sa kapaligiran. Anyong lupa, bundok, kapatagan, disyerto, burol, lambak. Para naman sa anyong tubig, ilog, lawa, dagat, karagatan. Narito naman ang mga bagay na gawa ng tao o man-made. Mga bahay at gusali, sasakyan, estruktura. Ano ang nakikita niyong mga halimbawa ng kalikasan at man-made o gawa ng tao sa inyong bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon? Ilista ang mga bagay na makikita sa mga sumusunod na lugar. Palengke, ilog, plaza ng bayan o lungsod. Ano-anong makikita sa ating bayan o lungsod ang ipinagmamalaki mo? Bakit? Ilista ang mga bagay, lugar o pangyayari na may halaga sa iyo na makikita sa kinabibilangan mong bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon. Para sa ikatlong araw, paglalarawan sa sariling kapaligiran. Pagmasdan ang larawan. Tama, ito ay isang lumang bahay. Magaling, ito ay kabukiran. Mahusay, ito ay bundok. Sumunod na larawan. Tama, ito ay lambak. Sumunod na larawan. Magaling, ito ay mga bulaklak. Sumunod na larawan. Tama, ito ay isang talon. Sumunod na larawan. Mahusay, ito ay ilog.
Ano ang mga bagay o lugar na makikita sa mga larawan? Nakita mo na ba ito ng personal? Magbahagi ng iyong hindi malilimutang karanasan sa lugar na ito. Ang layunin ng ating aralin ay nailalarawan ang sariling kapaligiran. Natutukoy ang kaugnayan ng kapaligiran at kultura ng kinabibilangang bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon. Pang-uri na panlarawan. Pang-uring naglalarawan o nagbibigay turing sa pangalan o panghalip. Narito naman ang larawan na moderno o tinatawag na modernong larawan. Pagmasdan ito. Ano ang napansin mong pagkakatulad at pagkakaiba ng dalawang larawan? Alin sa dalawang larawan ang mas gusto mo at bakit? Para mas mailarawan ang pagbabagong nagaganap sa ating kapaligiran, ang Bandang Asin ay gumawa ng isang awitin na pinamagatang Masdan Mo ang Kapaligiran. Maaari mo itong panoorin sa YouTube link na ito. Narito naman ang kanyang liriko. Masdan mo ang kapaligiran. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat. Dati kulay asul, ngayoy naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin, upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan.
Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalanguyan? Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi nga masama ang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong gala ay wala nang madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag. Ngayoy namamatay dahil sa ating kalokohan, lahat ng bagay na narito sa lupa. Biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi, tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihiling. Sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ano ang tema ng awitin? Ano-ano ang mga nabanggit na bagay na makikita sa kapaligiran? Ano ang mga pagbabagong inilarawan sa awitin? Ano ang damdaming nais iparating nito? Sa panahon ngayon, makikita natin ang maraming pagbabago sa kapaligiran kung ihahambing natin ito sa mga nagdaang mga taon. Kaakibat ng mga pagbabagong ito ng kapaligiran ay ang pagbabago rin ng kultura ng mga tao. Isang halimbawa nito ay ang pagiging isang highly urbanized city ng Pasig. Sa mga nagdaang panahon, ang pamumuhay rito ay pangingisda at pagsasaka. Subalit, dahil sa modernisasyon, wala na halos lupaing masasaka sa lungsod at mangilan-ngilan na lamang ang mangingisda dahil madumi na ang ilog.
Isa pang pagbabago sa kultura ay ang mga estrukturang makikita sa lungsod. Ilang tradisyonal na bahay na makikita sa Pasig ay bahay na bato. Subalit, dahil sa pagbabago ng panahon, karamihan na ay mga skyscraper o nagtataasang gusali na ang makikita rito. Ilan lamang ito sa halimbawa kung paano maipakikita ang ugnayan ng kapaligiran sa ating kultura. Kagaya ng nalaman natin, magkaugnay ang kapaligiran at ang ating kultura. Narito pa ang ilan sa mga kaugnayan ng dalawa. Ang kapaligiran bilang tagapagsalaysay. Ang bawat puno, ilog, bundok at bato ay may sariling kwento. Maaaring ito ay tungkol sa kung paano ito nabuo, kung paano ito nakatulong sa mga nakaraang henerasyon, o kung paano ito naapektuhan ng mga pagbabago sa panahon. Sa pamamagitan ng pag-aaral at pag-unawa sa mga kwentong ito, mas mapapahalagahan natin ang ating kapaligiran at ang kahalagahan ng pangangalaga nito. Halimbawa, ang mga Ivatan ng Batanes. Ang mga tradisyonal na bahay na bato ay itinayo upang mapaglabanan ang malalakas na bagyo, yamang kilala ang lugar sa kanyang malupit na klima at madalas na daanan ng bagyo at malakas na hangin. Ang pagsasaka at pangingisda ang pangunahing hanap buhay rito na may malapit na kaugnayan sa kanilang kapaligiran. Ang mga tradisyonal na paraan ng pagtatanim at paghuli ng isda ay mga kasanayang naimpluwensyahan rin ng kapaligiran nila. Kung ang pag-uusapan ay ang mga ritwal at paniniwala, karaniwang may kaugnayan ito sa mga natural na elemento tulad ng dagat, hangin at lupa. May mga salita at parirala din na nauugnay sa kanilang kapaligiran na nagpapakita ng kaugnayan nito sa kanilang sining ng komunikasyon. Ang mga disenyo at pattern din ng kanilang mga sining ay kakikitaan ng impluwensya ng kanilang kapaligiran.
Ang kapaligiran bilang tagapag-ugnay. Ang ating kapaligiran ay nag-uugnay sa ating nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Ang kapaligiran. Ang mga alamat at kwento tungkol sa ating kapaligiran ay nagpapasa ng mga tradisyon, paniniwala at kaalaman mula sa isang henerasyon patungo sa isa pa. Ang mga pangyayari sa ating kapaligiran ngayon ay makakaapekto sa hinaharap ng ating mga anak at apo. Ang kapaligiran bilang pagkakakilanlan. Ang mga pangyayari sa kapaligiran ay mga masasayang alaala na naitala sa isang lugar. Mga kabayanihan na ginawa sa isang pook ay nakakaapekto sa pagbuo ng pagkakakilanlan ng mga taong nakatira doon. Ang mga lugar na ating kinalakihan ay nagiging bahagi ng ating pagkatao. Ang vakul ay isang tradisyonal na kasuotan na ginagamit ng mga kababaihang Ivatan. Ito ay gawa sa hibla ng dahon ng palm tree at ginagamit upang protektahan ang ulo at likod mula sa ulan at araw. Ang vakul ay direktang nauugnay sa madalas na pag-ulan at malakas na sikat ng araw sa Batanes. Sa modernong panahong ito, paano mo mapangangalagaan ang tradisyong ito? Gumawa ng slogan tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran at pag-iingat sa kultura. Para sa inyong takdang aralin, magdala ng watercolor at bond paper para sa susunod na gawain. Para sa ikaapat na araw, pagguhit ng aking kapaligiran. Narito ang halimbawa ng larawan na may halaga sa kultura ng kinabibilangang bayan o lungsod, lalawigan o rehiyon. Ito ay larawan ng monumento ni Rizal. Sumunod, estruktura sa paaralan. Ito naman ay mga endemic na halaman o hayop sa lugar, Tamaraw sa Mindoro, Tarsier ng Bohol.
Ito naman ay ang punong nara. Ano-ano ang mga makikita sa larawan? Paano nauugnay ang mga larawang ito sa kultura ng ating bayan? Ang layunin ng ating aralin ay naiguguhit ang mga mahalagang bagay sa kapaligiran na may kaugnayan sa kultura. Nakapagbabahagi ng sariling karanasan tungkol sa paksa na iginuhit na larawan. Ilabas ang mga gamit na ipinadala para sa gawain ngayon. Pumili ng isang kultural na icon na makikita sa inyong bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Gumawa ng poster ng napili niyong icon at kulayan ito gamit ang watercolor. Maghanda rin ng paliwanag kung bakit ninyo ito pinili at kung may di malilimutang karanasan kayo rito. Tandaan na gagamitin ang rubric para suriin ang inyong gawa. Ano ang inyong naramdaman habang iginuguhit at kinukulayan mo ang iyong poster? Bakit?